Mag-comment lang ako doon sa na-trending ngayon na sinabi ni Korina Sanchez tungkol doon sa signature dish ni Chef Gordon Ramsay sa kanyang bagong restaurant na binuksan doon sa Pilipinas. At ito'y nagtrending sa kanyang signature dish na beef Wellington. Nakakatuwang paliwanag, explanation, simple explanation ni Miss Korina Sanchez na nagbigay good vibes lalo na sa akin. Napapatawa talaga ako dahil ang ganda ng pag-explain niya. Parang hindi na maging complicated ang pag-explain niya. Kaya hinahintulad na lang niya sa isang embutido na karaniwang nabibili lang sa atin sa palengke o everywhere or kayang-kayang gawin natin sa bahay. Although, yun lang sigurong pagkagawa dahil nga naka-roll siya, tapos yung pag-slice niya. So, yun lang siguro ang ibig sabihin doon ni Korina Sanchez. Hindi siguro yung taste. Kasi, although kakaiba talaga po. Kasi nga, ako ay nagluluto na rin ako, nag-try na rin ako nagluto ng beef Wellington dito sa ibang bansa. So, actually, ang embutido kasi is all grind, lahat giniling, pati vegetables, lahat. At saka kakaiba talaga, which is very, very, ang layo. Kasi, ang ginagamit kasi doon sa beef Wellington is beef tenderloin, tapos lagyan mo siya ng pepper, tapos virgin olive oil, tapos yung baby bell mushrooms, tapos prosciutto, tapos mayroon pa siyang mustard, then the flour, 7 puff pastry, yun yung ng puff pastry na ibabalot, tapos 3 egg yolk for so, malaking kaibahan talaga at kakaiba din talaga ang lasa. Talagang social naman ang lasa ng beef Wellington. Ikumpara naman doon sa embutido. Nakaka-good vibes lang talaga si Korina Sanchez sa kanyang paliwanag kung anong luto, anong klaseng luto ang beef Wellington. Yeah, it is true na talagang medyo mahal nang dahil sa tenderloin na ginagamit, which is not ordinary.
Kaya medyo mahal.
Sa restaurant niya, yun ang sinasabi nila na you have to order it.
I see.
The fish and chips, of course, kasi siya'y English, and the beef Wellington.
Yeah. Ah, matry nga yun.
Yon. Parang embutido yon na karne sa loob, tapos tinapay sa labas.
Ang social eh.
Ah.
Tapos bilang, para embutido yun.
Wala, karne lang yon. Karne na halos hindi niluto, duguan pa.
<laughs> Ayun.
Tapos lalagyan mo ng tinapay, tapos hihiwa-hiwain mo. Parang embutido.
Oo, sarap ng pagka-explain mo.
Ayun. Oo, pero para sa ano, kailangan mag-ipon kayo ng konti bago kayo kumain doon, ha? Kung hindi, talagang magbi-beer lang kayo dyan.
Medyo ano, pricey.
Uuwi na kayo kagad.
Uwi.